So yan guys, ah, pakita ko sa inyo yung aking mga kano, yung mga halaman din eh sa aking taniman, no. Yan guys, oh. Saging. O yan, may panibagong ano naman tayo. Yan, no, napuso. <clears throat> Saka ito pa guys. Oh, dami oh. Meron na tayong pwedeng tibain. O sa mga ano ko dyan, sa mga followers, uh, baka gusto niyo yung o gusto niyo yung mga mag- mag-subscribe sa aking YouTube channel, Batang Mogpogueño Vlogger. Ay abigyan ko ng kada sino yung mag-subscribe, abigyan ko ng isang piling. Oh guys, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Batang Mogpogueño Vlogger. Yan guys, oh. Oh. Kahit papaya, abigyan ko kayo ng papaya basta subscribe. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, tapos din ah, panoorin ninyo yung aking mga video. Guys. Yan guys, oh. May mga sili pa tayo dito. Yan. Kahit medyo yung mga utoy-utoy na. Oh guys, oh, gabing-gabi ako nag-video. Guys, oh, meron pa din eh, oh. Sa likod ng aking kubo. At ating nang pati natin yung balon. Ang duot nga na eh, oh. Kaya nadaga. <clears throat> Oh guys, oh, yun oh. May butas tayo ng kuray din eh, oh. Yan. Alaga ko yan. Yan yung bantay ko. <coughs> Gabing-gabi ang aking pag-vlog guys. Ayun oh, palibot tayo ng kano, gulay. Papaya. Kaya sa mga solid supporters ko dyan, please like, share, and subscribe na kayo sa aking YouTube channel. And guys, oh, yung mga papaya ko tumba na, oh. Oh, pa, uh, subscribe na kayo. Ito guys, oh, mga papaya, oh, ah, papaya, saging. Yan, oh. Guys, nga pala, nakakita ko ng ahas kanina. <clears throat> Siguro ay malamang ito ay kanina laang. Yan guys, oh, yung ahas, oh, up, madudulas pa. Yan guys, oh, sawa. Eh, mabuti lang guys at may balon din eh. Siguro eh, nag-ano dito yan na yun. Nagalambitin dito yan, siguro naghahanap ng daga. Ay nalaglag. Ay siya, nabiktima. Nalaglag doon sa balon. Tudas. Kawawa naman, no? Pero kawawa naman ako kung akong maano nito. Matitikli. At tanggalin ko nga is... Ngay, <laughs> kakamangol. At tanggalin ko nga ni dinis ano, sa balon. Para hindi magbaho yung tubig. <clears throat> Magkuha ko ng panungkit guys. <clears throat> Hmm? Ah. Mm. Hmm? Hawa ka na. Nang ko. Kanina. Ang baho na. Hmm? Kawawa nga guys. <laughs> Pasensya na guys, medyo kanyang pagsalita ko dahil yung tangay-tangay ko yung ilaw, flashlight. Ito guys, oh. Sawa. <clears throat> Siguro kanina lang nga niya, no? Nababad lang sa tubig. Ang dilim pa naman din eh.